Kahit ibigay mo pa lahat-lahat sa isang tao, pag lolokohin ka, lolokohin ka. Kahit ibigay mo pa, mahalin mo pa ng todo-todo ang isang tao, pag ipagpapalit ka, ipagpapalit ka. At kahit ibigay mo pa buong buhay mo sa isang tao, pag iiwan ka, iiwan ka. Ano ibig sabihin nito? Wala sa pagbibigay ng lahat-lahat ang pag stay ng isang tao sa buhay mo, nasa pagpapahalaga niya sa'yo. Wala sa pagmamahal ng todo-todo ang pag stay ng isang tao sa buhay mo, nasa pagpapahalaga niya sa relasyon niyo. At wala sa pagbibigay ng buong buhay mo ang pag-i-stay ng isang tao, nasa pagpapahalaga niya sa pagmamahalan niyo.